Tara, maghanap pa tayo ng sapatos na lilinisin gamit itong aking na-discover. So, tingnan natin, kukuha ko ng sapatos ni Daddy na madumi, tapos linisin din natin. At ayan na nga, nakakuha na ako ng mga shoes niya. Kinuha ko doon sa drawer isa. Ayan, tingnan natin kung malilinis natin yan. So, syempre, yung mga vinyl, mga dito, hindi natin siya malilinis kasi pang ano lang siya talaga sa mga leather-leather. So, ayan. Tatlong pares ng shoes ang kinuha ko sa kanya. Ito, linisin natin lahat yan. Okay? So, tara. Umpisahan na natin. <laughs> Hadya! Mamaya magiging very good tayo. Babayaran tayo <laughs> mamaya. Magiging very good tayo. Babayaran tayo. Magkakaroon tayo ng money, money. Give me my money! <laughs> Wala akong ka-give me my money eh. Kaya ako na lang mag-isa. Give me my money. So, ayan. Habang sinisipag lang tayo, syempre, lubos-lubusin na natin. Ito kasi hindi naman to nalilinis talaga. So, hindi siya talaga naglilinis. <laughs> Ayan, sabihin ko na sa inyo, hindi talaga siya naglilinis ng sapatos.
Solusyon. Isang
Punas mo lang, kintab tanggal libag. Isang punas mo lang, kintab tanggal libag. <laughs> Ayan, tapos maniningil tayo.
Okay na,
Give me my money! <laughs> Give me my money! Hala, ang galing! Pati yung nandito niya, oh, namu, ano siya, naging, oh. Oh my God! Bago na siya, oh! Diba? Anong say mo, Mare? Nagsasalita na naman ako mag-isa dito. Baka sabihin na naman ng kapitbahay namin. Ano na naman nangyari sa akin? <laughs> Tatanggalin natin to. Ayan, guys. Kasi may dumi dito kanina. Sobrang dumi. Natanggal ko na iba eh. Tanggalin natin to. Hindi tayo lulubay agad, di na tayo natatanggal. Hanggang sa masira, no? <laughs> Okay. Okay na itong isa. Bago na siya. O, kumpara mo dito sa, sa madumi to, oh. Pansinin nyo, yung taas, di ba? Ito madumi, ito malinis na. Oh, ano sa inyo? Next naman, isang pares naman. Talagang para ma-very good tayo niyan. Give me my money. Yan. Isang mahal, mahal po magpalinis sa akin. <laughs> Itong tatlong sapatos na to siguro ano, ah, mga six hundred pesos po yan. <laughs> Oh, pinapawisan ako. Nakita nyo, butol-butol yung pawis ko. Mahirap pong maglinis ng sapatos. Ayan. Tapos, eh, panay pa ang daldal ko dito. Kaya, give me my money.
Ko ay madumi.
Sa mga gusto magpa
So, ayan, tatanggalin natin ngayon yung dumi na yan. Diba? Yung isa kanina, natanggal na natin. Ito naman ngayon, tatanggalin natin. Hirap din ah. Wala na akong sponge. Oh, ganito na yung sponge ko. So, nakita nyo, diba? Yung dumi. So, ngayon, ala na siya. Na-erase ko na siya. Ganun siya kabilis. There you go! There you go! Finally, bago na siya ulit, diba? Kita nyo, wala na. Wala na. It's magic! Give me my money. Diba? Grabe. Biruin mo yan. Alam nyo guys, ito kasing part na to, ito yung madaling madumihan sa mga ano, lalaki, lalo na kapag nagda-drive. Kasi ito din yung madalas masira sa mga nagda-drive. Kaya yung ibang shoes, meron pong nakalagay dito na gano'n, yung pang ilalim. Pang driving shoes yun talaga. Pero yung mga ganito kasi hindi to driving shoes eh. Kaya, ayan, pansinin nyo dito, dumudumi siya. So, ngayon, nalinis na natin. Maganda na. Yes, sa sapatos, yun ang unang nasisira, lalo kapag ikaw nagda-drive. Ang sinasabi ayan.
Sabi ko.
Bago na siya ulit.
Oh.
Ayan. Hmm, saan ka pa? O, oh, diba? Bago na siya ulit. Nawala na rin yung dirt dito. So, one down. Next, dito na tayo. Ayan na, nakita nyo kung gaano siya kadumi. Ayan, oh. Sa susunod.